Mga ka-sports, napansin ng mga N B A fans at reporter si Rhenz Abando at hindi lang basta napansin, may tsansa raw siya sa N B A dahil nga may bakanting two-way contract ng Memphis Grizzlies. Si Ja Morant pa mismo ang nakita kasama niya. Pero habang mainit ang usapin sa posibleng future ni Abando, may mas malaking laban ang Gilas kontra sa overconfident na Chinese Taipei. Handang-handa na raw silang gulatin tayo ulit. Dapat ba tayong kabahan o sila'y dapat kabahan sa galit ng Gilas? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Abando meets Ja Morant. Nitong mga nakaraang araw, kumalat sa social media ang video ni Rhenz Abando kasama mismo si Ja Morant, superstar guard ng Memphis Grizzlies. Napakadaming fans ang nagulat bakit magkasama ang isang Gilas player at isang N B A star. Ayon sa isang ulat, pareho silang nandoon sa isang basketball gathering sa Jeddah, Saudi Arabia, kung saan nagkataong nagkita at nagkausap. Napansin ng N B A reporters. Hindi lang Pinoy fans ang humanga, pati ang mga Grizzlies focus sports writers sa U S. Napansin ang athleticism ni Abando.
I don't know. But began to petition that the Grizzlies sign a player. They turned their attention to a player named Rhenz Abando, and I hope I'm pronouncing that correctly, but Rhenz Abando is another Filipino basketball player. Uh, I learned that the Philippines has their own N C double A. He forewent his final year of college eligibility, turned pro, joined the Korean Basketball League. His team in the K B L won a
May mga nagsabi na this guy can really fly at may nagsuggest pa na he fits the mold of two-way project, athletic, energetic at great in transition. Sa ngayon, isa sa mga two-way contract slots ng Memphis ay bakante pa. Ayon sa E S P N tracking system, naghahanap sila ng versatile wing na may defensive upside at shooting potential. Kung si Abando, pasok na pasok. Bakit? Isa siyang six three na wing player. May shooting range, exceptional leaper, galing sa Korea, anyang K G C, sanay na sa system play. Possible pa siyang irekomenda ni Ja Morant o ng mga scout na nandoon sa event. Habang sa ibang updates mga ka-sports, overconfident daw ang Chinese Taipei. Maraming Taiwan sports pages ang naglabas ng post na medyo mayabang ang tono. Ayon sa kanila, kung natalo ang Gilas sa City na mas disiplinado at mas balance. May mga nag-comment pa na revenge time for City, we can upset P H again. Ang tanong, bakit delikado ang ganitong kumpiyansa ng Taiwan? Una mga ka-sports, dahil nga minsan na nilang tinalo ang Gilas noong twenty thirteen sa FIBA Asia. Pangalawa, alam na nila kapag hindi buo ang lineup ng Gilas, meron silang malaking tsansa. Pero ngayon, ibang klaseng Gilas ang kaharap nila. Mga ka-sports, ano ang dapat bantayan sa Chinese Taipei? Una, discipline team play. Dapat marunong silang magpasahan, hindi selfish. Pangalawa mga ka-sports, dapat solid shooting team.
Deadly sila sa three-point line. Pangatlo, may bagong naturalized player, isang athletic din at may international experience. At panghuli, malaking bahagi ng team ay galing sa Taiwanese Pro League, kaya may chemistry na daw sila. Kaya ang tanong ngayon mga ka-sports, paano dapat rumesponde ang Gilas? Kung gusto nilang magpadala ng mensahe sa buong Asia Cup, kailangan nilang i-dominate ang panalo dito. Pangalawa, hindi lang dapat sapat ang panalo, dapat tambakan. Pangatlo, maipakita dapat na kahit nanalo tayo sa Jordan, hindi ibig sabihin ay super lakas na natin. Dapat meron pa rin kumpiyansa. Panghuli, dito na rin pwedeng ipakita ni J B Quiambao at pati si A J Edu kung gaano kalalim ang Gilas score. So isa pang tanong mga ka-sports, bakit wala si Abando sa Gilas ngayon? Una mga ka-sports, sa mga di pa po nakakaalam, bumalik siya sa Korea para sa training camp ng kanyang K B L team. Posibleng ginugroom din siya sa main import ng team. Pero kahit wala siya, pinag-uusapan pa rin siya internationally. N B A future, pwede nga ba? Si Abando ay hindi lang scorer, kundi isang high motor wing defender, isang skill na laging hinahanap sa N B A. Kung magpapatuloy ang hype at ma-invite sa kahit Summer League or G League tryout, napakalaking posibilidad na makakuha siya ng two-way deal o exhibit contract. Kung makuha si Rhenz Abando ng pagkakataon sa N B A, lalo na sa Memphis, napakalaking karangalan ito para sa ating bansang Pilipinas. Pero habang inaabangan pa natin yan, may mga laban muna tayong dapat tutukan. Gilas kontra Chinese Taipei, overconfident daw sila. Dapat ipakita ng Gilas kung sino ang tunay na powerhouse ng Asia. Ano sa tingin niyo mga ka-sports? May tsansa ba si Abando sa N B A? At kaya bang tambakan ng Gilas ang Chinese Taipei? I-comment po po sa ibaba. At huwag kalimutan mag-iwan ng like, subscribe at pakipindot din ng notification bell para updated po kayo mga ka-sports sa ating mga uploads. So paano? Ingat po kayo.
Create some space, hands it off to Edu, who finishes it with the two hands.